<coughs> Dami tao. Oh, grabe. Dami rin business. Ayan, titinda ng mga ano, kape, kung ano-ano. Ayan, oh. Dito tayo malilim, mainit to sa banda ron. Ayan, oh, ang init eh. Oh. Mga batang hubad pa. Daming tao, oh, nadating, oh. Malapit sa Eton May Bay Park, Manila. Ayan yung building, oh. Dito rin lang tipon-tipon eh. Ang dami, oh. Pa bali Luneta na to. Yung flag, oh. Ayan yung flag ng Luneta. Ayan. Ito natin sila. Ayan. Inawagay ba yung flag, tropa? Ayan. Dito tayo. Medyo malilim rito eh.
Grandstand po doon, di ba?